Hello guys! Good morning! So, lalakad kami guys. Susundoy namin yung mga kasama namin kasi maki-birthday kami. So, ito si Mama Arangka May birthday ngayon. Tsaka yung apo niya. At my dad, anan kami mga bulaklak guys. Oh, ang ganda oh. Do, ang gusto gusto ko dahil na rose yung nandoon sa may estate <laughs> ang ganda ng mga nadaanan namin guys oh, <laughs> grabe yung <laughs> <laughs> mga rose oh. o oh. oh, diba ang ganda ah, ganda ayan pa sus daming bulaklak dito guys hangga rin na maganda yung daan namin guys susunduin namin yung mga kasama namin ganda na ng weather ngayon guys umayon sa araw ng birthday nakisama you know? You know. mga yeah. what yeah. cherry guys huh? na oh, cookie okay. <laughs> guys may nadaanan kaming cherry oh Kiniwati. Uy, ang ingay mo. Uh, huli tayo. Yeah. Diya, tako it. Hindi ako siya tiya. Oh. di ba na huli kami guys? Nagawat kami ng cherry. <laughs> Buti na lang kaibigan ni Anya yung ano, may ari. Yeah, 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 but... Yung may ari uh. okay, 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 ah, okay, yun, um, uh. oh. Thank you. Ah, kinukuha ko lang yung hinom. Oh, ganda. Udi ba? Nalibre kami ng cherry diba. guys. Pero yeah, oh. tingnan kami yung uh, huli. O, ba? Diba? Ay, tawang-tawa si Christina sa titi ng cherry. Tawag kichi. Kichi. Kichi na to, Grabe, ibang puno na naman to, guys. Ang aming ninakawan. Joke. <laughs> Oh, kadami. Thank you, thank you. Thank you, Lord. Ang daming cherry. Libre lang. Sa uh, Hungary. Ganda ng mga bulaklak, guys. Oh, madadaanan mo lang dito sa mga tabi-tabi. Oh, di ba? Hapunta kami ng bus stop. Oh, ganda ng mga rose, eh. wow ito day maganda oh oh my god Ganda oh isang puno lang guys oh kita niyo ba isang puno lang pero napakadaming bungang ano black, -black. oh isang ano lang siya isang tangkay maganda maganda guys oh Uy, tama na Okay. So, <laughs> hey oh, see you naana guys. So, naan sila guys. Hey guys, how are you doing? guys, how are you di ba? Mamay day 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 guys. Pero maya-maya, guys. Mamalik oh, sa cherryhan, guys. Mama! Mga tirador na ang cherry! I like me! Special mention kay, guys. Oh, nice kayo! Wagwapa kay, guys! Ha! Trinity siya, guys. Oh, guys. Mayo? Ito ang cherry berries. Ito ang cherry berries. Kani oh, mo'y kinagwapahan, guys, oh. Oh, <laughs> kani <na>, mo'y kinagwapahan. Kani <laughs> na. <laughs> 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 oh. Ega, ito na ini. Very sly. Very sly. Ano yan, yung ito na. Di pa itim, eh. Yung maitim. Oh my God. Saka nyo. Oh, ito yung oh. mga ano, guys, Dapat itim sa? Oh. <laughs> Pa di ba? Kung na sila. Dugo, sa bad daw. Pwede ra nanangi kami ani Diri man gali ng tagiya sa gawas. Diri guys, kay lami kayo diri guys. Daro nag itom. pwede ra Ako ikaw Sabi kasi ni Mama ay Pilipina. <laughs> Sabi ni Mama ka Pilipina. Thank you! <laughs> Guys! <laughs> ay, yun niya, ibalik dahi. Ma! Ma! Hindi <laughs> ka pa pa rin sa kagaya. Ang gibisaya. Ang Monta, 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 szabad, nem baj, Monta. mondta, minja mama, minja. Igen, Monta, szabad.